Blood.
Yung blue yun.
Ha?
Ito, kulay.
Blue?
Letter D sa huli. Kasama si Enrique Gil, endorser, apat silang bagets para mga teenager.
Oo.
Blue? Letter D sa dulo? Ba't hindi?
Blood.
Ah, blue.
Tapos nakita ko doon sa Facebook niya yung mga commercial na inano niya. Shampoo, yung pal. Yung, oo, yung may, yung nag-basketball na, ano, may ano sabing gano'n.
Ha? Nagaganon?
O yung naggumano ng buhok ko.
Sige po, una po kayo.
Tapos dumakdak na bata.
Yung hindi naligo kahapon.
Hindi mo alam kilala.
<laughs>
Yung pal na kulay itim na panlalaki.
Ang lalaki?
Pambata. Yung may pal.
Alam ko na yung sa blue.
Oo, yung tapos may patalastas siyang pal. Yung kay Casey.
Oo nga, Palmolive.
Kulay itim noon na
Kahapon.
hindi mo alam kilala.
<laughs>
Yung pal na kulay itim na panlalaki.
Ang lalaki?
Pambata. Yung may pal.
Alam ko na yung sa blue.
Oo, yung tapos may patalastas siyang pal. Yung kay Casey. Para mo na tayo.
Actually, gusto ko mag-swimming.
Ano kayang itsura ni Papa? Hindi ko na alam kasi itsura niya. May mga picture man siya sa akin pero hindi ko alam kung ganun pa rin itsura niya. Pero tingin ko matanda na talaga siya. Matanda na talaga si Papa, nasa 50 plus na. Nakita mo yung picture ng Papa ko ay.
Poppings.
Hindi man. Mataba. Guwapi. Guwapings, matangkad. Mataba. Aking katawan. Kulot ang buhok.
Buti hindi ka kulot.
Tsaka kulay blue yung mata niya dating tanda ko nung
German ba tatay mo?
Tanda ko yun dati, natingnan ko siya. Talagang tinitigan ko talaga pag nung bata pa ako. Tinitigan ko talaga para hindi siya mawala sa isip ko.
Alala mo mukha niya.
No, mga panahon na yun. Pero awan ko ngayon, ilang taon na yun.
Nomination.
Lahat-lahat ng tinignan ko yung mga lahat.
Patrick.
Kotse niya, yung gate, yung street, tinandaan, sabi sa akin ng loko, tandaan mo! Matandaan ko din ito. Baka sakali. Kahit tinaboy tayo eh. Ah, kahit, yan eh. Oo, bahala na sila. Ayaw ko sila pag-usapan. Nakaluko lang ako. Basta ako, hindi ako nahingi ng pera sa kanila. Wala din naman sa pagiging mataas ang pride. Pero gusto ko, Ate Wendy, yung ano, eh, sarili kong kita. Eh. Kaya sasamahin niya ako sa ano. Kay Lula, kahit kailan di ako humingi doon kahit piso. Nung bata pa ako, nabigyan na lang ako. Kahit ako'y gutom na gutom, di ako nahingi kay Lula. La pa yung piso. Si Lula na lang nagabigay sa akin. Yung mga apo niyang iba, la, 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 hingin piso, hingin piso. Andun ako sa isang tabi, hindi ako nahingi.
Ayun na, sunod!
Sino po naliligo?
Kaya favorite ako ni Lulang Apo ay. Kahit ano, kahit matanda na ako, favorite pa rin ako ni Lulang Apo. Ate Wendy.
Happy anniversary, Lolo Lula! Ni Bigel.
Happy anniversary po. Happy birthday, best friend niya.
Happy birthday, best friend ni Dines. Happy birthday, Lolo Lola ko.
<laughs>
Grabe, ang tagal na natin wala sa mundong ibabaw.
Ah!
Nandito tayo sa mundong.
Lapos po muna po yung kasal ninyo.
Mundo ni Kuya.
Pag-uwi ko na lang kayo akasal. Sorry la. Wala ako. Postpone po muna yung kasal ninyo.
Patugtog na lang ni Kuya yung ano, favorite song ninyo.
Only you.
Theme song nila, Only You. Yung Jauna, hindi yung kanta nga ini Sam.
Yung unang panahon.
Pag napapakinggan ni Lolo yun eh, natawag si Lula. Julita! May tawagan pa yung dalawa na yun. <laughs> Ang sweet ba yun na pag ano? Ang cute ba yung pagtingin na pag yung matatanda na to? Doon nalabas yung pagiging sweet. May mga tampuhan pa eh. Kahit kutsara lang, nagatampo pa si Lolo ko minsan. Nagaselos. Kay Bruda. Si Bruda, kinuha mo ng kutsara. Ako hindi mo kinuna ng kutsara.
<laughs>
Ano ba naman yan? Ah, ganun. Maga si Lolo. O, ito na yung kape mo. Na. Ayoko na. O, ganun. Maga na si Lolo. Arte naman itong matandang ito. <laughs> Ganun. Ang cute nila. Bago nga na ako pumunta dito, nag-away pa yun. <laughs> Ang cute. <laughs> Oo. Loko ko na lang si Lolo. Away-away, tapos may bati. Diba sa mga Victor Wood na kanta? Meron bang favorite yun ah? Yung pinakang sweet na sweet talaga.
Add water.
Ano?
Oh, sobrang
Sabi pa naman sa akin ni Lolo, hoy. Nung kami magkasama sa dulo. Toy, bala ko. Anniversary namin ng Lula mo. Magpapakasal kami ulit. Kasi baka hindi na kami abutin ng another 50 years. Alam mo naman, bihira lang na sa matatandang umabot ng 50 years. Sabi ni Lolo, kaya gusto daw niya ikasal sila. Gusto daw ba ganyan maulit din yung mga nakaraan na yun. Kaya pa, ipon tayo. Parang kapon lang. Ipon tayo. Ano kaya? Pero sa tingin ko yung mga tito ko, siyam silang magkakapatid ay. Nag-uwian yun ng ano. Kasi nasa ibang lugar yung iba.
Saan?
May nagtatrabaho sa Batangas yung tito ko isa. Tsaka yung tita ko. Sa pabrika ng biskwit. Silang dalawang mag-asawa. Hello po, Tita Girlie, Tito Buboy. Yeah, kahit picture lang po nila ngayon.
We have to fill up the whole kaldero. We have to punuin ang lahat ng kaldero. Kaldero or kaldera?
Excuse me.
Punuin or punuan?
Ang daming bubuyog.
Ligo na.
Ligo na tayo?
Oh.
Mm-hmm. Wala, ako na.
Excuse me.
Bye.